May harap. Morning po sa inyo, Nay. Ako po ay magkakaroling lamang po sa inyo po. Missionary po from church. Merry Christmas po sa inyo. Unahin mo ang kanya kaharian. Sa makayanan niyo lang po, Nay. At ang kanya katwiran. Yan, medyo fresh pa. Mamaya, tignan nyo mamaya tsura ko nang lilimahid. <laughs> Good morning pala mga kapwa ko carolers. Nandito ata ako ngayon sa Cordon. Ay, ano po bang bayan po ito? Cordon po ba ito?
Cordon, anak ko.
Ano pong barangay?
Ah, Bimangon, baryo na Bimangon.
Bi- Bimangon?
Mm.
Mm, okay po.
Awa mo kwarta kami, anak ko, pasensya kayo na.
Ayos lang po ba? Wala.
Naira mga awa, mang agsaksakita kami, hindi makabiro.
Mm. Mm, ayos lang po. Ano po bang kabu- kabuhayan po dito sa inyong ano, baryo?
Ah, agal-alat, agurong, yung ag agrara, eh, pagsiksik kati tanim ng palay, ganun dito.
Mm, okay po. Mm. Nakakapagtanim pa po pala kayo ng palay dito?
Wala kaming bukidan.
Mm. Pa, saan, pa, saan po kayo nakakapagtanim ng palay?
Yung mga anak ko nagtatrabaho sa bakery, yung mga iba.
Aha. Apo.
Itong isa, nangunguha ng agurong.
Mm. Ano po yung agorong?
Pero hindi na, yung parang suso.
Ano po yung agorong? Ah, soso. Ay, okay po.
Oo, yun.
Aha. Mm. Tapos ibine- naibebenta po yun?
Naibibinta, pero hindi pa ako nakapagbinta ngayon dahil may sakit ako.
Ah, okay po. Mm. Ano pong sakit po ninyo?
<laughs> May asma ako.
Ah, may asthma ho kayo. Pag-pray ko na lang ho kayo na ngayon, ayos lang ho ba? Pag-pray over ko po kayo. Sige po, tayo po muna yung manalangin na. Ano pong pangalan niyo, nanay?
Ah, Soledad Valdez, anak ko.
Nanay Soledad Valdez.
Well,
Sige po, ako po pala si Leo po. Brother Leo po. Sa simbahan ho kasi kami.
ah,
Pag-pray ko po kayo, Nay. Sige po.
born again ba kayo?
Opo.
Born again din ako, pero di, dito sa Magsaysay.
Eh, pares ho pala. Mm. Opo. Sige, pray po tayo, Nay. Sige, praise God.
Mm.
Nanay, ano po ulit? Nakalimutan ko po. Soledad.
Soledad Valdez.
Opo, sige po, pray God. Praise God. Tayo po yung manalangin. Pikit po muna tayo. Glory to God. Ama naming Diyos, banal at makapangyarihan sa lahat. Kami po ay lumalapit po sa inyo at humihingi po ng inyo pong awa at tulong para po kay Nanay Soledad na ngayon po ay merong asthma. Panginoon, dalangin po namin sa inyo na kahabagan niyo po siya, kaawaan niyo po siya, Panginoon. At bigyan mo po siya ng kagalingan sa kanyang sakit at palakasin mo pa ang kanyang pangangatawan nang sa gayon magawa pa po niya ang mga pang-araw-araw po niyang mga gawain sa kanilang bahay. Ingatan mo siya sa lahat po ng kanyang gagawin, pati na rin po ang kanyang buong pamilya, ingatan mo rin. Pagpalain mo ang kanilang mga kabuhayan.
Lagi mo silang pagpalain, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng kanilang pamumuhay. Maraming salamat po, Ama, higit sa lahat. Ang kaligtasan ng mga kanilang kaluluwa ay patuloy na dumating nawa sa kanila. Ang iyong salita, naway kanilang masumpungan. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Salamat anak ko nga, ah, wala akong pera <laughs> kasi po.
Apo, okay lang po. Walang anuman po. Apo. Kunin ko na lang po na yung sobre po. Ayos lang po ba? Ayos lang po, kahit wala po. Yan, kanina mga kapatid, nakita nyo naman si Nanay Soledad. Pinagpe-pray din natin yung mga may mga ganong kalagayan, yung may mga sakit. On the spot, pinagpe-pray over natin kasi hindi lang naman tayo nangangaroling, alam na natin yun eh. Hindi lang naman din tayo uh, tumatanggap ng offering sa kanila, kundi pinagpe-pray din natin sila. Pag meron silang mga suliranin sa buhay, pag may mga sakit, tsaka syempre, sinishare natin sila ng salita ng Diyos. Yan ang pinaka mas mahalaga sa lahat. Para maramdaman naman nilang talagang concern tayo din sa kanilang mga kaluluwa, diba? Nakakatuwa din yun yung ganun. May mga pinagpe-pray tayo, tapos natutuwa sila. In a peaceful day here. Tapo, magandang umaga. Simple mga kabayan lamang dito. Tapo, magandang umaga po. May tao po ba? Tapo. Tapo. It's been a peaceful day. Lahat po. Ganun lang, simple ang buhay dito. May mga araw talaga na nakatamad din. Nakatamad din mga mga roling. Lalo na pagka ganito, sobrang tahimik. Masarap lang matulog eh. Ito na naman tayo sa lugar na marami na namang aso. Ayan, makikita nyo dyan sa paligid ko. Hello, doggy. Good morning! Hello. Hello, doggy. How are you? Apo, magandang umaga. Um, mga tropa lang nating aso meron dito. Ayan, ganyan yung mga bahay dito para sa mga nagtatanong nating mga ano dyan, tropa na walang idea dito sa probinsya. Ganyan. Ganyan lang. Tapo. Isa na, mas magaganda pa yung bahay dito kaysa sa atin. Tapo. Good morning. Tapo.
Grabe, no? Payapa buhay talaga dito. Ganyan yung lugar dito. Tapos, ano nga bang pwedeng gawin dito? Ayan. Marami silang mga garden dito. Napansin ko dito mga kapatid, daming garden dito. Kanya-kanyang garden sa bawat bahay. Tatanim sila ng okra. Usually ganyan naman talaga sa probinsya kasi ganyan din kami dun sa Leyte. Nagtatanim din kami. Kanya-kanya kaming tanim dun. Yan, ganda ng paligid ng simbahan na to. Yan, simbahan, yung paligid ng ganda. Mga saging. Ito yung mga typical na makikita dito sa probinsya. Yan, karamihan nga lang dito, yung ibang bahay, walang tao. Yan. Swerte yan. Ayan, hello, good morning. Tingnan niyo ito mga kapatid. May bukid pala dito sa gilid. Silipin lang natin kung ano meron. Wow, may batis. Ganda oh. Wow, ang linis. Ganyan, wow. Ganda. Ganda. Wow. Ganda. Yung bukid, terraces ang mga bukid dito kasi mabundok nga. Ganda. <laughs> Adventure time. Nagawa na tayo. Back to reality. C C T V. Ayan o, nagbabanta. Chuchu, it's okay. Tapo! Hmm, C C T V yan ha. Hmm, sige, sige, sige. Merry Christmas! Uh, seek ye first the kingdom of God. Yan, si tatay, naabutan natin. Yan, mga typical lagi dito mga poso. Yan. Ganda rito. Yan mga kapatid, bibigyan ko kayo ng tip para hindi kayo habulin at kagatin ng aso. Pagka pinapaligiran kayo ng mga aso, kinakahulan kayo. Tsaka pag nasa likod nyo ng aso, huwag niyong papansinin. Yan nyo sila, kasi pagka mas pinansin mo sila, dun kanila ano, sasakmalin. Kaya yun ang technique ko kahit nakapalibot na yung aso sa akin. Ginagawa ko, hindi ko talaga sila pinapansin. So ayun, effective naman. Simula nung pagka-caroling ako, pagka inaambush ako ng mga aso, hindi ko talaga sila pinapansin. Tapos ginagawa ko rin, <laughs> binibidyoan ko sila na itong camera natin para meron tayong ano, ipangtutulpo sa mga aso na yun.
Na, trip. Dito to nga. Huwag mo lang pansinin talaga. Tapos ano, huwag kang gagawa ng anumang movements na ikakaano nila, trigger, na ikagagalit nila. Ganun lang yun. Basta ba ako dito? Na table po. Hmm. Ganda po ng pagkakagawa ninyo.
Minsan kasi wala ko.
Ito po yung ibabaw. Hmm, okay po. Kaya rin po yung nagpipinishing niyan, uncle, yung nagbabarnish.
Oh.
Kaya rin po yung nagbabarnish niyan. Magkano nyo po nabebenta yan pagka ganyan po, pag finished product na? Ah, dinikit pala ito. Epoxy po itong ginamit po ninyo. Ang ganda rin niya ito. Magkano nyo nabebenta yan, ano, kuya? Pagka ano po, na, na finished product na po.
Ah, hindi po, hindi namin benta, eh, para doon sa loob.
Ah, ano, ginagawa para dito sa bahay? Ay, okay.
Pasensya ka, Brad, ano, kasi wala si Bossing eh. Yung meron sana si Bossing eh.
Ayos lang po.
Kami
No, ayos lang po. Ganda po ng gawa po ninyo.
Oo.
Sige po, salamat po.
Pasensya, Brad.
Si ayos lang po. Merry Christmas po. Galing, no? Ganda ng gawa nila. Para masagana tayo dito sa lakad, mga kapatid. Eh. Kanina ko pa napapansin. Medyo sagana ako sa lakad. Ay, siya. O, hindi gaano maganda yung magiging offering ko dito. Ganun pa man, sige lang, tuloy lang tayo. Ay, mga kapatid. Grabe din eh, sa Barangay Quirino, Cordon, Isabela. Oof. It's been confirmed. Barachi dito. Member sila ng ano, Baratie Crew. Alam niyo yung Barati? Baratie Crew? Baratie Crew sa One Piece. Yun. Isang layo-layo na yung mga bahay. Isang wala pang tao. Tapos yung madadatnan mong tao, Baratie member. Naku po! Naku po, puro lang tayo pasyal dito mga kapatid. Mga kapatid, hindi na ito nakakatuwa. Hindi na nakakatuwa itong naggagagawa ko dito. <laughs> Itong barangay na to, magkakahiwalay yung mga bahay. Medyo may pagkaliblib. Walang tao. Tapos, yung madadatnan mong mga tao naman, kuripot. Tapos tingnan mo.
Wait. Na-speechless na lang ako eh. Laking tiisin talaga eh. So, sa mga nag-iisip dyan na sa lahat ng mga liblib na lugar, mga ganitong uri ay giver, mag-isip-isip na kayo. Dahil sa reality, hindi lahat ay giver sa mga ganitong lugar sa probinsya. May barat at barat pa rin talaga. Praise God, mga kapatid. Binabawi ko na yung kaninang sinabi ko na barat tong ko, ano, barangay na to. Kapag ka nagtiis ka talaga, tinuloy mo pa rin yung gawa mo. May pagpapalang nakalaan talaga ang Diyos sa paggawa mo. Isipin mo, wala kanina nung nagpahinga ako, nagpahinga ako, tumigil ako eh, kasi nawalan ako ng pag-asa eh. Pero itong nagda- nadaanan ko, biyaya naging giver. Itong lalo-lalo na si tatay doon sa may dulo. Nagbubunot siya ng damo. Aba, natuwa ako kasi masaya din siya nung kinantahan ko siya. Biyaya lang talaga. Tapo! White Christmas Village sa Cordon. Ay. Anto, that's may mga pakompetensya pala dito ng mga ano eh, parol. Ay, mga ah, parol? Christmas tree. Parol. Wow. Oh, wow. Oh, wow. Galing. Ah, lapit. May kasamang kubo, dads. Talagang ganun.
Yung kubo na yan, matagal na yan dyan.
Ah. Good morning mga carolers. Andito na naman tayo sa isang panibagong araw ng ating pagkangaroling. Dito sa Barangay San Isidro sa ano bang nakakasakop dito? Mamaya paliwanag ko na lang. Yan, ito yung paggagawa na babagawan. Pero doon pa talaga, maglalakad pa ako eh. Ayan, set up na mga kapatid. Nakagawa na tayo doon sa, pangin sa pangunahing bahay. Ayun o, nakikita nyo doon. Ito ba dito? Yan. Yan, makikita nyo dyan, yung unang bahay dito. Yan ang unang ginawa natin. So, yan ang lugar natin paggagawan. Ganda ng view, no? Wow, sa paligid kabundukan, tapos mga palayan. Ang ganda rito. Yan, malapit na talaga ako sa pinakabarangay na paggagawan ko. Bungad lang yan kasi kanina kasi nagkobra muna kami para may lakas sa dire-diretsong paggawa. Ganda ng view dito mga kapatid, promise.
Ayan, ito na. Dito na ako gagawa sa Barangay San Isidro, Santiago City, Isabela. Part pa rin pala siya ng ano, Santiago City. Let's go na. So far so good mga kapatid, okay dito. Biyaya. Tsaka napaka-peaceful. Parang ito yung mas pinaka-peaceful na lugar na napunta. Tapo! Good morning! Wow. Hello po, Nay. Magkaroling po ako sa inyo ngayong umaga ha. Merry Christmas po! Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas with the love of my heart. Ito mga batang to. Ah. Ayan ah. <laughs> Hello dear carolers. Dito na ako sa point na tagal ng aking katawang lupa. Kaya naman, medyo tinatamad na akong gumawa. Kaya pala, ano na eh, uh, eleven. Past eleven na. Start ako ng eight. Kanina ng umaga. At tuloy-tuloy lang yung gawa ko. Tapos ramdam ko na yung ano. Hello, tapo. Hello, andyan si mama mo, be. Magkaroling ako sa inyo, ne. Okay lang. Hmm, punta ako sa inyo, ha. Tapo. Good morning. Hello. May tapo din eh. Di pa to, relax na. Okay na siya, kotang-kota na. Ako ito, pagod na. Pero tuloy pa rin ang laban, men. Ako'y pagod na, mga kapatid. Sakit na ng ano ko, hintuturo ko na to. Kakayokulele. Dire-diretso kasi yung ukulele natin eh. Kaya nakakapagod din talaga. Tapos hindi lang siya masakit, namamanhid pa. Tapos may paltos. Ito rin naman yung pangaskas ko dito sa kanan. Ang sakit na rin. Hello po ate, good morning. Magkakaraling po ako sa inyo. Sana po mapag-share sila. Sige po, salamat. Alam nyo guys, nakatamad din dito sa probinsya gumawa pag mga ganitong pagkakataon. Mainit tas walang tao. Tapo, tingnan mo, hanap ako ng tahanap ng tao. Wala. Tapo, yan, nakakatamad din talaga. Minsan tatablan ka ng katamaran. Tapo.
Ay, siya. Napasakit pa ng daliri ko. Lalong tinamad. May araw na ako mga kapatid. Umaga pa lang to. Hanggang tanghali. Tapos mamaya, hataw pa ulit tayo ng hapon hanggang gabi. Kaso yung amoy natin hindi nakaaya-aya. Ay, sana lang talaga may tubig. Baka sakaling maligo na lang muna ako.